Good day, mga kalangga! Sana nasa mabuting kalagayan po kayo ngayon. Sana panoorin niyo po yung aking video kasi hindi ko alam. <laughs> Ang aking video pala ngayon ay nagpakamot-kamot ako sa aking mama kasi kati talaga ng aking liig at saka yung aking kamay, sa ibabaw ng kamay. O, di ba? Sarap-sarap ng pakamot-kamot-kamot lang kaysa ako nahihirapan magkamot, nasisira pa yung beauty ko sa pagkamot, aw aura ko. <laughs> Ayan, labas pa yung dila ko. Tingnan nyo naman kung gaano ko nagustuhan. Ayan, gikuhit na ko si mama kay ganahan pa ko magpakamot. Kaya mama, thank you mama ha sa iyong pakamot-kamot. Love na love kita. Thank you mama. Ang sarap-sarap talaga ng iyong kamay. Kamay na kawayan na kamot, kamoters. <laughs> Kaya thank you mama. Ayan o, ang sarap-sarap talaga. Kaya thank you po sa iyong magandang pakamot-kamot ng aking liig. Thank you po mama.